Pang sampung araw na ito. Yun. Busy sa kakatigib si ano pa to? Si Rami Boy Hoodlums. Ah, Hoodlums. <laughs> Si Rami Boy kag si Sao Nonyot. Kag si Jory ang taga-Sinso. Ang taga-Sinsong sosyal.
Hi guys.
Yan. Kaunay sa Sinso sa likod.
Kasi magtaka ka mo di guys, nga kapungko lang ko guys.
<laughs> Yan. Ulihan ng bangka. Dito na kami gumagawa. Yan.
So guys, good afternoon. Pang ilan na subong kap?
Sampung araw, sampung araw.
Pang sampung araw na to. Ito nang ginagawa sa puwit na kami yung ginagawa na namin. Ito, nagbutas ng lagyan ng ano, mga ta, mga pasok niya.
Pasok, pasok.
Saka para makuha lahat to. Ito, sa puwit na kami. Sa doon sa dulo, malaking kahoy pa yan. Doon. Dugtungan pa namin yan. Tapos sa nagalantaw pala ng video na to, paki-share lang kung taga saan kayo. Ilapag nyo lang yung Gcash nyo, kaya baka mapili kayo sa twenty katao na aming bigyan ng Gcash, tag two hundred lang para makatulong din sa nagpanood dito. Ah, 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 ah. Okay na.
Yan ang lagari para siko-siko git. Para fix na fix mga langga. Ganyan kami magtrabaho. Ito. Ito itakip ito dito. Pero hindi nadadaan ang ihi ng propeller. Good job, Jor! Good job!
Jory Castillo. Pang sampung araw na ito, mga langga, ang trabaho namin. Pang sampung araw. Good job, Jory. Padaan mo na. Ito na ang nagawa namin ngayon. Yun pa ang sa pangulihan. Ang sampung araw. Ito na ang pangsampung araw. Pang sampung araw namin na trabaho. Time is four fifty na. Uwian na ng mga trabante. Uwian na ng mga helper ko, mga langga. Ayan. Bukas matapos dito. Tapos na ito dito. Ito mga niyog to, mga niyog.